Cesar Montano, ipinawalang bisa ang kasal kay Sunshine Cruz. Pormal nang ipinawalang bisa ni Cesar Montano ang kasal nila ng dating asawang si Sunshine Cruz. Sa desisyon ng korte, kinilala ang petisyon ng dalawa para sa annulment ng kanilang kasal. Ayon kay Cesar, ito ay para sa kanilang kapwa kapakanan at kapayapaan ng isipan. Sinabi rin niyang nais niyang mag-move on at mabigyan ng closure ang kanilang relasyon. Samantala, ipinahayag naman ni Sunshine na masaya siya sa naging desisyon at handa na siyang magsimula muli. Pareho nilang tiniyak na patuloy nilang susuportahan ang kanilang mga anak. Umani ng reaksyon ang balita mula sa kanilang mga tagahanga at tagasuporta. Pinuri sila ng marami sa pagiging maayos sa kabila ng kanilang hiwalayan. Hiniling nina Cesar at Sunshine na bigyan sila ng respeto at pribadong espasyo. Patuloy nilang inuuna ang kapakanan ng kanilang pamilya.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.